Marami siyang naitulong sa Makati, bukod sa eskwelahan, mga gamit ng mga bata, eskwela na elementary, college, hospital ng Makati, libre lahat.
Eh, may nagawa na yun eh. Kaysa yung sa iba eh. Si Binay, matulungin naman talaga yun eh. Lumago ang ekonomiya ng Makati dahil sa kanya eh.
Eh, subok na namin eh. Kasi ang aking tiyuhin na nakatira dyan, hindi po kaya ipalibing. Alas 6 na po, pinuksan pa ang sementero na ilibing lang.
Masusolusyon naman ni VP yan sa diplomansya, sa magandang pamamaraan. Katulad sa mga adik, i-rehab. Kasi wala pa naman nabalita na mga salvage-salvage sa Makati.
Dahil si VP, siya yung taong madiplomasya. Kaya niyang mag-put up ng isang organisasyon na kagayang ginawa nila dati na yung mga naging biktima sa droga, binigyan nila ng tulong para magkaroon ng hanap buhay na marangal.
Hindi naman siya yung marahas na tao eh. Hindi kagaya naman ng ibang tumatakbo. Patayan ng patayan, yun ang sinasabi niya. 3 buwan, tapos 6 na buwan, kailangan malutas na daw ang krimen. Pero si VP hindi ganun. Ang pananaw talaga niya, talaga maayos ang Pilipinas.
Walang pangit na eskwelahan. Lahat libre. Ang lahat ng apo ko, anak ko, apo ko, libre lahat ang uniform. Wala kami ginagastos. Kumbaga sa ano, baon lang.
Nung nagkasakit yung parents ko, madali po kami nakatakbo sa ospital nang lumabas po kami nang walang binayaran dahil po sa kanya.
Pagka-graduate kasi ng mga pagka-graduate ng mga anak ko, hindi sila nadihado. Eh, talagang into pagka-graduate ng anak kong babae, in 2 weeks, tinawagan kagad, nakapagtrabaho kagad.
All of my families will love Binay. Subok na talaga siya.
Hindi na ako magbabago. Lahat kami rito, Binay lahat dito.
Nasa kanya pag-asa namin.
Vice, congratulations ho. Kayo na susunod na presidente.